Diyan niyo po ito.
Ay, salamat na salamat po.
Oh, ano ito Ate, tay, ano oh.
Kailangan po talaga ito ma... ma kuwan ako ng kuryente.
Okay.
Ma, kuwan na ngayon uno.
Tisa, tisa, tiya.
Mm. Mm.
Bay, baraya, bayaran po seven hundred plus.
Tisa.
Ah, okay, okay.
Ay, nakapaswerte. Tingnan po ninyo.
Mm. Mm.
Nagdating kayo, ay ito ang pig-aalala ko.
Oh.
Na wala kami bayad.
<coughs> Ay ko.
Ay, ngayon, dumating na naman, ay, na, mas sobra pa po nga. Salamat na salamat, Kuya Efren. Salamat na salamat po. Napakalaking bagay po ito. Ang pig-aalala ko ha, maski pagkuhan kung saan kayo makuha.
Dora do.
Ay ngayon po, ay, tama naman po yun sa akin.
Yan ate. Yan.
Sardinas.
Ate ito dilas yan.
Mayroon kami bigas, may pagkain kami. Kontento na pong isip ko. Ito lang pag uh, may bayaran ako sa ilaw, tubig, yun na alala ko. Ay pero sa awa ng Panginoon Diyos, nadating po ang biyaya.
Ah. Ate, isa dado.
Kaya buong puso ko kung pinapasalamatan po kayo.
Punta kami dito kay uh, Tatay Jaime and uh, Tatat. May kalab shout out sa ating mga katuwang uh, abroad, Pinoy migrant workers abroad. Mega love shout out. Dala kami rito ng bigas and uh, konting groceries, then cash para sa kanila. Ha?
Si Tata.
Ha?
Andiyan agad si Tata.
Andiyan si Tatat. Good morning! Tatat! Hello!
Yes, kuya, dali!
Hello! Kumusta ka, Tatat?
Ate, ate dado!
Kumusta ka, Tatat?
Hi, Tata.
Asaan si Tatay?
Asawa!
<laughs> Asan si Tatay Jaime?
Sali!
Saan ka daw hali? Saan ka galing?
Tatay tatas!
Ha? Meron, merong gatas, merong tata.
Sinani tatas.
Ha?
Ulit,
Sino?
Tata dado, adayin na diyan.
<laughs> Sibot.
Tay, pinasituan.
Sibot. Oh, tutong ba kayo?
tingali po na, na nakakato kami po.
Kumusta ka, Tatat?
At tula sa ay, sa daig,
Ha? Sa Daet? Oo, galing kami doon.
sumapo, sa daig,
Ha? Sasama ka?
iyo.
Nasanay sina porque sinama ninyo, di ba? Sinama ni na Mark and J M.
Nakaagapay
Ate, sa daig, ate, noo, noo, dudag, noo.
Oo. Nung uh, magpa-check up kay Tatay Jaime. Oo.
Bakit nagpasugat ka?
Kasugat daw siya.
Kung ano naman po yan.
Tatat, doon tayo sa loob. Halika, doon tayo sa loob.
Doon tayo sa loob, Tatat.
Bagus po.
Dito tayo.
Halika, Tatat.
Ayan.
Ay, salamat po. Salamat, salamat po.
Tay Jaime, kamusta kayo?
Ayos naman po. Wala na akong mapasikapan.
Ha?
Galing-galing po ang pakiramdam ko.
Ganda-ganda ng pakiramdam nyo?
Hmm, saka ito na kibo ko na.
<clears throat> Oh, very good.
Hmm.
Salamat sa
Dati, pag
Wow!
Diyos.
kwento, masakit.
Oo.
Ngayon, hindi na po.
Oo. Oh, wow. Thank you, Lord.
Hindi ay.
Good news naman
Ang ganda ng
Thank you, Lord.
po.
pangyari po.
Ha?
Ha?
Salamat na salamat kay Ma'am. Ano yun?
Yan.
Kay Ma'am.
Ate.
Bigas.
Sino?
Ah,
Ha?
Bigas.
kay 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 Christina.
Luto.
Ah, oo. Ka katukayo ni Christina.
Si Ma'am Christina Baltasar po.
Oo, si Ma'am Christina. Siya yung nag-sponsor para mapacheck upan pumunta sa doktor ni na Mark and J M.
Ano po? Ano po? Naipachikapan ako. Ay, magaling na po.
Ang galing na.
Wow!
Ay, oo.
Wow.
Thanks God naman po.
Ayun po.
Mm-mm.
Malaking approve ako ang sa akin.
Oo.
Yung nainom mo pong gamot.
Oo, nandiyan o. Binilan ako ng gamot.
So may iniinom ka pang gamot.
Oo, nandiyan po.
Kumpleto pa ang gamot mo, tay.
Oo po, para sa buwan.
Para sa isang buwan. Lahat na gamot mo, kumpleto pa.
Very good naman.
Oo po, po.
Okay.
Ah, ani, ah, limang, limang tablitas pang iniinom ko.
Mm. Oo. Mm.
Ay, sa awa ng Panginoon Diyos, ay talagang magaling-galing na ako.
Oo.
Kaunting panahon na lang po, makakalakad na akong mag-isa.
Wow, very good, no?
Ano po?
Salamat sa Diyos, Tay Jaime. No?
Ay, talagang salamat na salamat po.
Sa ate.
Mm.
Kali.
Napakalaking kuwan po sa aking biyaya.
Hali.
Ha?
Mm.
Tatas. Una.
Tatas, may dala kami dito, Tatas.
Ay, wala naman na akong gatas. Grabe ito sa gatas ay.
Kaya pala hanap-hanap mo, gatas. Oh, ayan!
Wow! Ang ganda!
Ito palagi.
<laughs> Ayan po, may dala pong tinapay,
Tatatas!
Bigas.
bigas!
Bibigas pa nga kami, binigay kami sa akin
Asan?
May gatas ni Tatas!
ng anak mo.
Tada sa daik.
Ha?
Bin, bin,
Sa daik.
Papunta daw ng daet.
binigyan pa ako.
Oo, sige.
O, sa'yo to, Tatas. Ito.
Tada sa daik.
Kaya lang talagang makigatas.
Opo.
Dumano sa daik.
Ito, oo.
Kigatas.
O, ito, tatas mo, tatas
Ate.
Araw-gabi, matanghali,
mo.
Dumano sa daik.
makuha ng
Opo, opo.
Dada sa daik.
kinakain niya gatas.
Mm.
Dumano sa daik.
Ay, salamat nga po. Salamat.
Dumano sa daik. Dumano o.
Nagpadala po kami ng package.
Mm.
Opo.
Kaya lang ang kuwan naman po, hindi naman na kuwan, na hindi kami sanay ng ganun.
Utos ka tuto. Uto tato.
Pinamigay ko na rin yung iba at ma-expire na.
Ah, okay. Tama yun, pero pakinabangan.
Ayun po.
Mag-expire na. Kadalasan kasi sa mga
Kaunting panahon
Ate na siya.
package na galing abroad, mga dilata, malapit nang ma-expired kasi nga natagalan po sa biyahe.
baka ngayon, yun.
Kaya tatas.
Sa biyahe pa lang.
Matagal po.
Natagalan.
Kainin mo na.
Kaya napakarami pa.
Ano
Ay, nagpapasalamat din sa akin.
Mga kapitbahay nyo, tay.
yan.
Oo po.
Tama po.
Wow!
Saka tayo may asukal, oh.
Dilas! Ada sira!
Napakalaking bagay po sa akin.
Hmm.
Ate na dilas, ada sira.
Ay matsikapan ako.
At ate ya, atilas.
Sabi ko salamat Kuya Efren sa tulong po ninyo.
Hmm, hmm, hmm.
At nakuha ako dito. Salamat na salamat po.
Nanos ko na sa dait.
Wala naman sa akin kahit kasi ano, wala na.
Ate, ay teacher na sa dait.
Hindi na ako dinadalaw.
Ay teacher.
Ano po, Tay? Ano sabi niyo?
Eh, kayong kasamahan po ninyo noon.
Ah, okay. Ay, hayaan niyo na po kung di kayo dinadalaw nila.
Eh, hindi, hindi, hindi naman po ako naghihinakit.
O, hayaan niyo na po, Tay.
Ako'y nagpapasalamat.
Yes, yes, tama po. Kasi marami din silang naitulong naman sa inyo. In fairness naman sa kanila.
Ayun po, ay wala naman, hindi mababayaran yung tulong nila sa akin.
Yes, kung yung bahay niyo, yung tindahan niyo, okay na po yun.
Opo, ay kaya ako naman, malaking pa,
Sila po kasi busy-busy po sa iba nilang tinutulungan.
pasa, pasalamat din po ako. Kahit sino po sa kanila, nagpapasalamat ako.
Yes. Yes, tama po yun.
Malaking bagay po yun sa akin nangyari.
Tama po, tama po, tama po.
Sa awa ng Panginoon Diyos, ay ngayon, no, sa kwan,
Tatay,
Oo.
magaling-galing na ako.
tatay sa dait.
Hayaan nyo na po, Tay, kung...
Ate.
Wala, hindi ko pinakuha na sila, pinapabahala na siya ang Panginoon Diyos. Kung dalawin ako, dahil salamat.
Correct.
Kung hindi, di hindi naman po.
Yes, oh. Ang importante naman, Tay Jaime, kahit wala sila, si Lord din naman nagpapabaya.
Ayun po, hindi.
May mga ginagamit silang, may mga ginagamit si Lord na tao para kayo po ay madalhan dito ng tulong ng mag-aama, no?
Ayun po. Ayun po, yun nga po sinasabi ko, talagang Panginoon Diyos ay hindi suripo.
Mm. Oo.
Talagang ibinibigay nila para sa akin.
Yes, yes, oo.
Tulong naman po nila sa akin yun eh.
Mm, mm, mm.
Kaya hindi ako po naghinakit, lalo-lalo kay Kuya Bal. Hindi po ako wala sa isip ko ang ganun.
Yes, alam niyo po, Tay.
Papasalamat po ako sa kanya.
Yes, tama, tama.
Gaya nung pagka, pagka matay nung asawa ko.
Yes.
Malaking bagay pong pagpalabi niya sa...
Ay, opo, totoo po yan.
Napalaking bagay po yun.
Malaking gastos po ang, yes.
Habang buhay ko na hindi ko kanya sa kanila.
Mm, tama po. Mm.
Napakalaking bagay po. Ako'y nagpapasalamat po.
Oh, alam niyo po, Tay Jaime, lahat ng bagay sa mundong ito, maliit man o malaki, bigay sa atin, dapat nating ipagpasalamat.
Yan, ate.
Ayun po, papasalamat po.
Kaya tama po yung ginagawa niyo po, Tay
Masabi
Dilas.
Jaime.
salamat po.
Mm-hmm.
Hindi pa ako naghinakit sa kanila kung ano.
Dito sa lahat.
Oo.
Mga napakalaking bagay po ang naitulong nila sa akin.
Yes, tama po yun. Very good, Tay Jaime. Very good. Diyan niyo po ito.
Ay, salamat na salamat po.
Oh, ano dubong?
Kailangan po talaga ito ma, ma kuha ako ng kuryente.
Ate, tantay. Ano oh.
Okay.
Ma, kuha na ngayon uno.
Tisa, tisa, ate ya.
Mm. Mm.
Bay, baraya, bayaran po seven hundred plus.
Tisa.
Ah, okay, okay.
Ay, nakapaswerte. Tingnan po ninyo.
Mm. Mm.
Nagdating kayo, eh, ito ang pig-aalala ko.
Oh.
Na wala kami bayad.
<coughs> Ay ko.
Ay, ngayon, dumating na naman, ay, na, mas sobra pa po nga. Salamat na salamat, Kuya Efren. Salamat na salamat po. Napakalaking bagay po ito. Ang pig-aalala ko ha, maski pagkuhan kung saan kayo makuha.
Nora do.
Ay ngayon po, kaya, tama naman po yun sa akin.
Yan ate. Yan.
Sardinas.
Ate, ito dilas yan.
Mayroon kami bigas, may pagkain kami.
Kontento na pong isip ko. Ito lang pag uh, may bayaran ako sa ilaw, tubig, yun na alala ko. Ay pero sa awa ng Panginoon Diyos, dadating po ang biyaya.
Ah. Ate, sa dado.
Kaya buong puso ko pong pinapasalamatan po kayo.
Tuwang-tuwa si Tata.
Kung sino man pong nagbibigay sa akin ng ganitong sa wampong ito, salamat na salamat po. Ginawa lang ninyong paraan si Kuya Efren, dalawin ako.
Salamat sa sa dai.
Ayan tay, may gatas na, may bigas po, tapos may tinapay.
Kung po, ay po, meron pa, meron pa ako hindi alaala sa bagat.
May asukal pa kayo, tay.
At yun ang wala.
Ayan po, marami-rami na po yung asukal na yan.
Sa kagata po, matagal-tagal na yan.
Sardinas, saka corned beef po.
Umpo.
Na, pwede po sa inyo yung corned beef.
Ay yung lang eh, yan ang kinakain lang namin. Pero yung mga dilatang kwan, sa totoo lang, eh, binagay ko na sa mga hindi naman na ka, ka, eh, dito yung na, uh, oh, gusto mo ulam.
Oh.
Anong ulam po? Eh, sabi ko, Corn Norte, hindi kami nakain.
Ate na tay, ate, wala ka dyan tay.
Ay, ang pambihira daw ako. Pinapamigay ko lang.
Init.
Ay, hindi naman yung masasayang lang, mais Ay mo.
Bawal sa inyo, bawal.
Udah daw.
Saka salamat na salamat po. Ay, meron naman nagpapasalamat sa
Salamat ito.
Mm.
akin.
At least eh, uh, yung mga taong tumutulong din sa inyo, kapitbahay nyo, nabigyan nyo rin sila.
Opo, kahit hindi dito, pag may nagdaan sa akin na meron akong suro-sobra
Mm.
Ate, tayo da daw.
kahit na ano, kahit na bigas, pag meron ako, binibigyan ko kahit
Kuya oo, kuya oo.
Mm.
isang kilo.
Eh, kuya.
Parang tulong na rin sa akin ng Panginoon Diyos.
Ate, kuya.
Binibigay sa Kanya.
Oh, salamat.
Pero,
Ang salamat.
Ay dito po ay talagang sa totoo dito, dito ay marami ang mahirap.
Ate kuya.
mm.
Kahit isa isang kilo, pinapamigay ko.
Tatay.
Ano ito? Ay hindi, bayad. Thank you na lang sa iyo.
Udah na kuya.
Panginoon Diyos, magpasalamat kayo. Ay nabigay ko ng Panginoon Diyos, sila naman na bibigay sa akin.
Salamat. Udah dah puto udah dah kuya na.
Hello, Christina. Hello.
Naka, na, na, na,
Hello, Christina.
Ate dah kuya lah.
na, na,
Ano po tayo?
pinakain ko na yung dalawa sa ako.
Yung dalawang ito ni Tatat.
Oo.
Ate, sa daig, sa dado. Tuma. Sa daig.
Kaya sabi ko mabuti naman niya. Eh, pero hindi pa yung nakalabas ng gano'n. Ngayon lang,
Ah, first time niya po
First time
ah, oo,
nang
niya.
first time yun.
isama siya ni Ka ng Kaagapay doon sa Holer, no?
Oo, oo, oo.
Kaya pala hindi niya makalimot-limutan.
Nang dinala sa nang dinala sa doktor.
Kaya palagi siyang nagkukuha na mapadait siya.
Oo. Oh, yun na nga.
Eh sabi man niya ni Kim, pag wala na ta- tayong trabaho, Isama kita sa
Sabi nga nung Kaagapay na Mark and J M, kapag ka wala daw sila pong uh, lakad, Sunday yata, ipapasyal kayo sa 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 beach, sa Bagasbas, kayong mag-ama.
ay napakala
Para maka, siyempre makalanghap nga naman kayo ng sariwang hangin sa beach.
ay malaking bagay po sa akin.
O kaya magsimba muna pag Sunday, no?
Apon, ay hindi na po ako na, dito kami dinadayo ng kwan dito, komunyon.
Ah, dinadayo kayo dito.
Oo. Meron po sa akin nagpapakomunyon.
Okay. Okay.
Ito, saka si Christina.
Oo. Oo.
Nasimba kami madaling araw ng linggo hanggang ng dalawang, tatlong misa yan.
Oo.
Yan ang ginuko namin.
Oo. Tay, uh, pinuntahan na ba kayo rito ng D S W D o ng mga barangay officials nyo para uh, mailista na po doon sa mga mga bini, bini, beneficiaries po ng uh, uh, una sa mga P W D, may dalawa kayong anak na P W D. Ikaw consider as P W D na rin, tatlo plus sa uh, senior po kayo, no?
Umpo, umpo. Ay dati, ma, dito po sa amin sa Basod, yung ako, na, nabibigyan po si Doyet ng buhay pa. Sa kainto, sa kayan. Meron po si kami ng bigas sa munisipyo.
Mm.
Binibigyan kami ng bigas saka biskwit, saka kuan, gatas.
Oo. Oo.
Yun lang po. Sa tatlong buwan, tuwing tatlong buwan po.
Binibigyan kayo sa munisipyo. Tuwing ikatatlong buwan, ang binibigyan sa inyo, ano yun?
Bigas po, sampung kilo,
Bigas ilang kilo? Sampung kilo. Tapos, gatas, asukal.
gatas.
Wala nang ga- asukal.
Wala na po. Yun lang, gatas.
Okay, pasensya na po kayo. Yung ingay, may nagpapanday kasi sa kapitbahay nila. Kaya mapapansin niyo po, may ingay. Pasensya na po kayo. Oh, doon sa mga nanonood po sa atin dito sa ating upload video. No? So, ganun po pala tayo.
Ay ngayon, may sabi sa akin, meron daw mga kwan ngayon na taon po ata, ngayong taon.
Oh. Sa akin po kasi, kasi hirap kayong lumakad, pumunta sa barangay, eh siguro suggestion ko po kung nanonood man, alin man sa mga barangay officials na ninyo dito, kayo na po ang puntahan dito para yung mga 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 pangangailangan nyo po, requirements, no, makomply na sila po ang tumutulong direkta na po dito sa lugar ninyo, pumunta na sa inyo sana.
Ay, ayun po, napaka... Saka yun sa D C, umpo yun sana po. Ito, napakalaking bagay po sa akin na pupunta niyo.
O kasi hirap kayo pumunta sa kanila.
Oo.
Di ba?
Eh, nung minsan nga po kami, nung nabubuhat ang asawa ko, ito inihingan ko ng kuwan ng sa D S W nilang pagbili ng gamot yung asawa ko.
Oo.
Inihingi kami sa D S W, napunta po ako sa D S W D.
O yung, yung pabalik-balik, yung paikot-ikot mo, napakahirap nun sa iyo, Tay Jaime.
Pero ngayon, hindi na po ako makakakuha dahil hindi na po.
O, hindi mo nakakayanin yun. Oo, kaya nga, kaya nga Tay Jaime, ang pakiusap natin, sila na sana ang pumunta sa mga bahay-bahay, sa mga tulad po ninyo.
Ay maraming tao sa D S W D. Ay, na, na, ay napakalaking bagay po sa akin.
Kasi yung pagpunta sa kanila, tapos pipila ka pa ng mahabang oras sa pila, napakahirap na nun para sa iyo.
Umpo, umpo.
Isang stroke na katulad nyo. Tapos may dalawa pa kayong anak na P W D. So ang lagi nating pakiusap, Madam Reyna, sila nang pumunta,
Ito naman po, pag ini,
Priority naman sila, opo.
magbahay-bahay na doon sa mga beneficiary nila na hindi na talaga makakilos.
Oh, katulad nila tatay.
Hindi na sila mapuntahan sa mga opisina nila. At yung magpila, maghintay ka ng mahabang oras sa pila, hindi kakayanin ni Tatay Jaime.
ay napakalaking bagay po, Kuya Efren, ang nangyari yun sa akin. Malaking pasalamat ko sa Panginoon Diyos na sana madalaw kaming ganyan. At hindi na, nahihirapan na pa ako ngayon. Ay kahit sa, sa D S W D, nakakahingi po kami na, no, ng, well, ng pambili nitong gamot saka ni Duyit ng asawa ko. Natatagaan ko yan doon kahit na madaling araw pa noon.
Nakapila ka na.
Nakapila na ako. Nadating ako hapon.
Imagine, maghapon, nagsimula ka ng madaling araw. Imagine, nagsimula ka ng madaling araw, dumating ka, nakauwi ka ng hapon.
Oh, mga alas sais ako, naka
Ano nakukuha mo nun, Tay Jaime?
tres mil, dos mil.
Oh, malaking tulong na sana yun.
Ah, kasi
Opo.
Kaya nga lang, siyempre, kung ngayon, di mo nakakayanin talaga yun.
Ay, hindi na po.
Oh, di ba?
Kaya ang iyong ko sana ang tama ang sayo, sabi mo, Kuya Efren, na
Oh.
sana ma-priority.
sana may ma, di, ma, tulong, oo.
May mga tao sila na magha-house to house, magbabahay-bahay, titingnan ang kalagayan ng mga taong tulad nyo, beneficiaries ng uh, mga bene- programa ng gobyerno tulad sa mga P W D, sa mga matatanda na na hindi na makakilos.
Oo. Ito, yun nga sana. Ah, gaya nitong, itong dalawang ito, walang itong,
Oo, tama po.
Iabot na lang sana
Iabot na lang.
mm,
na
Oo.
ay,
financial man or
Tulungan nilang makapag tulungan nilang makapag-comply ng mga ng mga requirements, mga dokumento, papeles.
um, po, yung, yung, yung sana po nga talagang totoong ganun. Malaking bagay po yun sa amin kahit pambili-bili ng magparaasa ng sa ibang tao na mahingi ka nila, may, may mabibili na akong katulong.
Oo. Alam niyo tay, sa batas kasi natin, obligasyon ng gobyerno yon sa mga tulad ninyo. At karapatan din po ninyo yun bilang uh, isang mamamayang Pilipino. Yung benefit sa mga matatanda, senior citizen, ha, tapos sa mga P W D na tulad nga po ninyo.
Umpo. Gaya, gaya, gaya po yun, seventy-five na ako, wala naman pang nakukuha, kundi sabi na sa ngayon Marso, ay wala naman po.
Oh.
Ay, ma,
Wala naman pumupunta sa iyo rito para magtingnan kayo, tanungin kayo, i-evaluate kayo.
ay wala po, hindi naman, awang ko kung anong bakit gano'n.
Wala pa?
Sabi sa akin, pag nandun nakubra kami, papat, papatawagan kami sa kwan, o magpunta kayo ganitong oras. Ay noon, nagagawa ko. Sa kasi yung asawa ko.
Ay ngayon, hindi na po kami nakukuha. Nahirapan na din ako.
Hayaan niyo Tay Jaime at ah, minsan pasyalan namin ni Madam Riena yung barangay niyo rito, yung opisyal ng inyong barangay at uh, ma-suggest po sana namin yung inyong kalagayan para sila na mismo ang pumunta rito,
Opo. Para mailapit namin kayo.
Ay,
evaluate ang inyong kalagayan,
Yeah.
napakalaking bagay po sa
then uh, ma-endorse sila sa tamang ahensya ng gobyerno like yung D S W D na siyang nangangasiwa sa mga benepisyong para sa inyo, Tay Jaime.
Tsaka grabe naman po sa amin dito, dalawang libo ang ibibigay sa amin ng sa loob ng anim na buwan.
Dalawang libo sa loob ng anim ng buwan.
Dalawang libo.
Para sa isa katao yon.
Anim na sa isang takatao para sa...
O di imagine, imagine tatlo kayo, di meron
Tatlo kayo, ilan kayo dito? Apat.
Ay hindi, wala po ito.
sana kayong, ha?
Ako lang.
Ay, ikaw lang. Di ba P W D?
Oo.
Wala ang P W D?
Meron nga po yun sa, sa munisipyo.
Magkano?
Ayun na nga sinabi ko po sa inyo, gatas.
two thousand. Gatas. Ah, ah, gatas lang.
Ay,
Ah, groceries.
Gatas at eh, sampung kilong bigas lang.
umpo, saka ito, ano ito?
Pero laki, at least tulong na rin.
Dilata.
Wala po ito. Yan lang, gatas na kwan.
Oo. At least malaking tulong na rin din sana, sampung kilong bigas.
Ay, napakalaking bagay po.
Oo. Mm.
Ako'y nagpapasalamat po sa kanila.
Oo, oo.
Kaya ako'y nananawagan po sa inyo kung talagang yung sabi ni Kuya Efren na matulungan kami. Ay, napakalaking bagay. Hindi na ako mahirapan mag-alis.
Oo. Ayan nyo tay. At eh, minsan sasaglitan po namin ni Madam Reyna yung mga barangay officials nyo rito at eh, tingnan natin kung ano po yung maitutulong namin, magagawa po namin
Ay, salamat.
Salamat po.
na pumunta sila dito, puntahan kayo at kung ano yung mga requirements na hindi mo na kayang i-comply, Tay Jaime, tulungan na nila kayo.
Salamat na salamat po. Umpo.
Ano po?
Umpo ay malaki.
Bilang uh, obligasyon naman nila yan sa inyo, Tay Jaime.
Umpo, malaking pasasalamat po pag ganyan.
Ano?
Salamat na salamat po.
Ano?
Sana ma marinig kami ng, ng sa barangay ng ganito kami. Dapat sila na magpunta dito sa akin para.
Tama po yun. Mm. Mm.
Sisikapin po namin makausap yung ano,
Mm. Mm.
Wa
barangay.
Uh, matnubasod po yun.
sa ti.
Mm.
Opo, opo. Alam ko.
Ano yon?
Kada sa daik.
At tatat, ano yung sabi mo kay Madam Reyna? Narinig ko.
Tumalo sa daik.
Di, sa Tay Jaime, anong sabi ni marunong marunong nang tumingin.
Uh, ang, sa, ang sabi mo, kay maganda? Iyo?
Uh,
Iyo sa daik una sticker o.
Iyo.
tawa si Tay Jaime.
Ako tada sa to.
Marunong tumingin sa maganda si Tay Jaime. Pero malabo-labo na ang mata ni Tata, ano?
Hindi, hindi po.
Ha?
Hindi pa naman
Hindi po.
Iyo sa daik.
Oh.
ganyan.
Sabi ka, sabi kasi mga katuwang ni Tatat kay Madam Reyna, ganda mo
Seryoso pati si ano, Tatat.
Tatasiyan.
ate. Oo.
<laughs> Tapos mapunta daw po kami Daet.
Ah,
Inuuto nyo lang tinakbo.
Nanda sa atin
<laughs>
talaga, talaga. Lumalabo na rin ang mata ni Tatat, ano?
Mm.
Lumalabo.
<laughs> Hindi man po.
<laughs> Tay Jaime, Tay Jaime, marunong si Tatat, no?
Mapunta tayong Daet. Mm.
Ay marunong, marunong po yan mag uh, kilatis na
Mapunta tayong Daet. No.
Marunong na.
maganda.
Sabi,
Sa, ah,
Binata na eh, thirty-six na.
binata, oh. May ata nga pala, no? thirty-six years old na nga pala si Tatat.
pag, ano,
Kala, kalain mo yon, Madam Reyna?
opo.
May isang tulad ni Tatat nagsabi.
Sabi, seryoso pati siya.
Seryoso, ah, talaga lang ha. Tingin, tingin mo tayo na lumalabo, lumalabo ng mata ni Tatat o paano?
Natawa kasi tatay na tay.
Malinaw.
Malinaw po ata na
<laughs>
<laughs>
nakita ang ganda.
Uh, sabi kay Madam Reyna, ganda mo ate.
Parang di ka po naniniwala.
<laughs> Talaga lang.
Ay totoo naman, marunong
Tayo na lang po magkasama.
Uh,
magkilatis oh.
<laughs>
ano tayo?
Marunong magkilatis na maganda.
Marunong magkilatis si Tatat.
Ang sa daig.
Uh, <laughs>
Wala, mapunta
Kaya
hindi niya,
po kami na.
sa daig.
hindi niya malimut-limutan yung minsan isinama siya sa Daet, sa clinic, sa doktor.
Kinauna na sa ay. Sa ay.
Iyo man
Sama si Tatay Jaime.
Sana maulit, mapun-
Sa daig.
So nung pumunta sa Daet, tuwan-tuwa siya.
makapunta namin.
Maraming sasakyan nakikita.
Opo, doon lang siya sa loob ng tricycle.
Roller, tricycle.
Oo. Ay, mga ilang oras kami, mga tatlo ata.
Kontento naman siya doon sa loob. Patingin-tingin lang sa labas.
Nag-uwi kami mga alas tres na.
Oo.
Al alas dos yata kami nagdoon.
Oo. Di naman siya nag nagreklamo. <laughs> Matagal.
Hindi naman po.
Uh,
Uto, nakita naman po niya.
malagkit ang mga tingin sa'yo, Madam Reyna ni Tatat, oh.
Nasa loob, nasa loob ako.
<laughs> Mapunta daw po kami.
Nakatitig sa'yo. Oo, oh, oh. Mm. Nakatitig.
Mapunta daw po kami ng ano, ay, Daet.
Ha? Oo nga.
Kaya sa daig.
Sana pag may ano.
Ha? Ha?
Ah, ano, ate.
Po?
Kaya sa daig.
Oh, <laughs> punta daw kayo sa Daet.
<laughs> Maganda sa Daet?
Hello.
Oh, wawa man.
Ayo.
Nakas kuya na o. Anak sa daig.
Oo. Oo. Uh, Tawa si Tatay Jaime. <laughs>
<laughs> Marunong talaga siya.
Kaya sa daig.
Marunong.
Ah.
Uh,
Ito o. Anak sa ay. Ito na o.
Nagkain na po sila?
Hmm, kinakain ko na yan.
Ah.
Pag ganitong Lunes hanggang Biyernes, ako napakain ng lumo dyan sa kwan.
mm, mm.
Kaya pang ang dami ng kwan sa kanin.
Kalat. Oo. Tay, Tay Jaime, yung gamot niyo hanggang kailan mauubos?
Ate.
Sa isang buwan pa po.
Ah.
Ha?
Isang buwan.
Isang buwan pa.
Someone pa.
Okay. Kumpleto pa kayo ng gamot, ha?
Mm.
Okay.
Birthday.
Mga anong petsa mauubos? Kasi babalik ako.
Siguro, siguro po kami.
May pambili ako ng gamot mo rito eh.
Madating nga, ma, kwan na, mga, kwan na ito ay, kwan na lang po tig, tig mga tiga sa tatlo.
Mga anong petsa kaya sa sunod na buwan ng Marso?
Mga kalahati ng buwan.
Mga March fifteen, ganyan. Ah, okay, okay, okay.
Mm.
Okay.
Ate, punta tayo sa Daet.
Opo, mapunta tayong Daet.
Iyo.
Bye-bye na kami, Tatat.
Bye-bye na,
Ay,
Tatat, bye-bye.
Tata.
maraming maraming salamat, Kuya Efren.
Bye-bye.
Kung
Mm.
Ate, ate, sa, ate,
sino man po ang nagtulong sa amin, napakalaking.
Ma Tatay Jaime, salamatan natin una si Lord.
sa.
Ay, umpo, umpo, umpo,
Ginamit niya si Ma'am Berna. Si Ma'am Berna, ito yung nagpadala sa atin minsan nung unang punta ko rito, si Ma'am Berna ng Italy.
umpo, umpo.
Salamatan natin siyempre, una si Lord, pangalawa si Ma'am Berna and family ng
Uh. Ay!
Mm, Ma'am Berna, napakalaking bagay po na itulong ninyo sa akin.
Italy, tay, no?
Ganito po, kailangan, kailangan ko po ang tulong ninyo na sana po hindi kayo mag, hindi po kayo mag dalawang isip ng pagtulong sa akin. Napakalaking bagay po ito sa amin. Lalo na sa Panginoon Diyos na hindi naman po kami nalilimutan. Kaya ang ako ay buong pusong nagpapasalamat mo sa iyo, Ma'am Berna, na sana po marami pang katulad ninyo ang makakuan sa akin na makatulong kagaya po ninyo na tinutulungan ang mga tao na katulad ko. Maraming marami pong salamat, Ma'am Berna. Marami pong salamat.
Ate, punta tayo sa Daet.
Po?
Ginoo, ay kuya na dyan.
Ma, ma Reyna, salamat.
Opo.
Ate,
Salamat, salamat, Kuya
Bye-bye.
Bye-bye na,
Efren.
Mm.
Tata.
Hindi na ako mag magkukuha nito. Sigurado na mabayad ako sa kuryente ngayon na pag makatapos ang buwan.
Kuryente, opo. Opo, opo.